Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma- upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <clears throat> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Uh, isimulan ko na po ang aking uh, hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong, sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakaraang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay uh, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Ah, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ng aking boss. Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Ah, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At, ah, meron pa pong mga un-, U A po, unprogrammed, ah, allocations po yata yon na naibaba rin po sa akin noong twenty twenty-four. At, ah, hindi naman po lahat yun ay, ah, sari-sari pong, ah, project po yata yon. two point eight five billion po. Ah, yung pong sa twenty twenty-four na U A, ah, bukod po yung meron pong ba-, ah, BICAM and N E P. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na, ah, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay, ah, meron pong portion doon na merong thirty percent, meron pong twenty-five percent. Depende po sa proyekto. Ah, huli po,